Alam mo ba yung masarap sa pag-long ride? Yun ay ang pakiramdam na malaya ka. Panandali ang lalayo at sandaling kakalimutan ang mga problema na palagi mong daladala. Kasama ang mga kaibigan, asawa, nobya o kahit pa nag-iisa ka. Sulitin mo yung biyahe at busugin ang iyong mga mata. Pagmasdan ang magagandang tanawin
Tik na ang
at kusang ibulong sa hangin mga plano at pangarap na balang araw papalarin.
maghahat
Kaya wag mo munang isipin
pag
mga naiwan mong bayarin.
mapatawad,
Saka mo na lang problemahin pag uwi. Pero seryoso,
di na madapuan
ito yung oras mo para sa sarili mo. Oras nyo ng mga taong mahal mo sa buhay, kaya sulitin mo ng todo.
ka kaya
Di natin kailangan magmabilis.
ikaw
Makakarating din tayo sa dulo.
itangay sa
Enjoyin muna nating pagmasdan ang ganda ng mundo.
ligaya.
Isantabi muna yung stress, lungkot, at huwag nang mag-isip ng kung ano-ano.
Wala sa ngayong gabi
Maging masaya lang tayo at sulitin ang mahabang paglalakbay ng may bakas ng ngiti sa mukha mo.
hiwaga
Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga kapatid na motorista na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay. For today's video, tara long ride!
komplikado problema, parang relong made in Japan at para ding sandwich na.